Homemade Jumbo Siomai, ano. Ito yung laman, no?
Kakahanap ko nga ng masarap na mafu-food tripan, eh napadpad ako dito sa lugar ng Pasay dahil may nabalitaan ako na may nag-o-offer daw dito ng masarap na siomai na napakalaki at napakamura. Dito nga lang yan sa Big Siomai ni Gar. Meron nga sila dito ang dalawang uri ng siomai, isa itong chicken siomai at yung pork siomai nila. Tignan nyo naman mga chong kung gaano kasiksik yung laman niyan. Mabibili mo nga lang to mga chong for only 50 pesos. May kasama pa yang gulaman.
Hi, ma'am! Ma'am, ano pong name nyo?
Hello po. Angelica po.
Ma'am Angelica, kayo po ba yung may-ari nitong Big Siomai ni Gar?
Yes po, sir.
Ma'am, matanong ko lang, bakit Big Siomai ni Gar? Ba't hindi Big Siomai ni Ma'am Angelica?
Kasi po nauso yung tawagan na Gargar eh. Si Gar po.
Ah, ay di ba yung ano, hindi ba Gar ang pangalan ni sir?
<laughs> Hindi po.
Ah, bali magkano ano kayo, ma'am? Mag-asawa po kayo?
Partner po.
Ah, bali ma'am, ano ba yung mga ina-offer nyo dito?
Meron po kaming big pork siomai tsaka chicken siomai po.
Chicken siomai. Tapos meron din silang ano guys, oh, tindang penoy. Ba't parang mura ng penoy nyo, ma'am? Di ba 15 na yan?
Hindi po. Yung nakukuhanan ko po kasi mura lang. Kaya mura ko lang dito ibebenta.
Oh, ganun. Oh, kung gusto niyo ng penoy, guys, punta kayo dyan, oh, 10 piso lang, oh, kahit bumili kayo tatlo, 30 lang. Saan ba kayo matatagpuan?
Dito lang po kami nakapwesto sa may P. Burgos, near Santa Clara Church po, tsaka sa may tapat po ng Generika Drugs.
Bali, ma'am, anong oras po kayo nakapwesto dito?
3 p.m. po to 1 a.m. ng madaling araw.
3 p.m. hanggang 1 p.m. Sige nga, ma'am, patikim nga po ako dyan ng pinagmamalaki niyo siomai.
Sige po.
Dito tayo sa Pasay dahil may na-discover ako dito na nagtitinda ng mga giant siomai. Ito lang yan guys, oh. Walang iba kung hindi yung Big Siomai ni Gar. For only 50 pesos mga chong, eh meron na yan 5 pieces ng malalaking siomai. Bali meron sila ditong pork. Tapos meron din naman sila ditong chicken siomai. So subukan muna natin tong pork nila. Bali guys, kapag gusto nyo naman ng siomai rice, 60 pesos ma'am, no? Ah, 50 pesos din pala. 50 pesos, may tatlong siomai ka na, may isang rice. Tapos may masarap ka pang, yan o, may masarap kang gulaman. Tikman natin. Ang lasa ng gulaman nila. Bale, try muna natin tong giant siomai nila. Yung pork muna, yan o. Try natin. Ma'am, kayo lang gumawa na itong siomai nyo, no? Kaya pala ang lasa. Bali, homemade pala to, ma'am, no? Homemade lahat. Homemade jumbo siomai, ano. Ang lasa. Ito naman yung chicken siomai nila. Lagyan din natin ng ano to. Ng toyo. Yan o. Lalagay ko si Bebe Girl. Yan. Si Bebe Girl to. Yan.
Try na natin. Siomai with Bebe Girl. Guys, tignan niyo yung laman, oh. O, di ba? Siksik na siksik. Bali guys, ito namang gulaman nila is 10 pesos lang. Napakasarap ng gulaman nila dito. Bali mga chong, kung gusto nyo matikman tong Big Siomai ni Gar, dito lang yan sa may P. Burgos, sa may harapan ng Generika Drugstore. Tapos ito, katabi rin nila si Puto Bongbong at Bibingka. So, yun lang.